Libo-libong pasahero ang naapektuhan ng Global System Upgrade sa ilang air fleet sa bansa. Agad namang naibalik sa operasyon ng mga paliparan sa Pilipinas. Si Jap Regala, una sa balita.
Balik na sa normal ang operasyon ng mga airline nitong weekend. Ito'y matapos na makansela ang ilang mga flight dahil sa global system upgrade ng Airbus sa ilang air fleet nito. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking ligtas at maayos ang sitwasyon ng mga pasaherong naapektuhan ng system upgrade. Ininspeksyon ni D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez ang Ninoy Aquino International Airport Terminal three at dito, ikinatuwa ni Lopez ang agarang serbisyo ng mga airline company na nagbigay ng mga pagkain at inumin sa mga pasaherong apektado. Ayon pa sa kalihim, mabilis na nag-anunsyo ang mga airline at agad ding nagbigay ng libreng rebooking, full refund at flight vouchers na ikinatuwa naman ng ahensya. Nagpaabot din ng pasasalamat ang kalihim sa mga airlines. Aniya, nagtulong-tulong ang mga ito para mabigyan ng mga pangangailangan ang mga pasaherong naghihintay ng kanilang mga flight. Aabot sa labing apat na libong pasahero sa bansa at siyamnapu't tatlong local flights ang naapektuhan ng isinagawang global system upgrade ng Airbus sa kanilang mga air fleets na A three twenty at A three twenty-one. Aabot din sa walumpu't dalawang flights ang nakansela at labing isa naman ang na-delay. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUNasaBalita, Congress T V.